Ayun na nga. Gama oh.
Patayin mo na doon!
Oh. Andun si Papi sa taas oh.
Oh, sige, pakawalan mo na!
Oh, ayun, tiga mo. Oh. Oh, ayan yung kalapati lumipad sa amin oh. Oh.
Pinagpan nyo?
Yun oh. Oh.
Le, kailan mo kalapate!
Pero si Mami, ayun yung baha. Tiga mo, tiga mo. Ay, yung paa ko, ayan.
Yan!
Lubog. Lubog yung paa ko. Hmm.
Ala, kawawa naman!
Ito sa bintana. Tara tayo sa, sa bintana.
Yung isa! Yung rabbit, le! Kawawa naman, oh.
Ayaw mabuksan. Ayan o. Yung yung sa bintana ah. Oh. Yung rabbit mo ah. Ayan ah.
Kawawa naman.
Ayun na. Ayun na na kay Rolly ah. Wait, susum ko.
Kita ka.
Ayun na. Oh. Tapos di pa umuwi si Daddy. Oh, ayun oh.
Bilang tumaas ang tubig.
Ang tumaas. Hindi ako makatulog oh.